Sa gitna ng kanyang pagdalo sa ASEAN Summit sa Laos, inatasan ni Pangulong Bongbong Marcos ang kanyang gabinete na planuhin na ang agarang pagpapauwi sa mga Pilipinong naiipit sa giyera sa Lebanon. At live mula sa Vientiane, Laos, nasa frontline na balitang yan si Maricel Halili. Mase, anong latest sa pagdalo dyan ni Pangulong Marcos?
Bok, tinapos nga ni Pangulong Bongbong Marcos ang araw na ito sa pagdalo niya ng mga pulong kasama ang business leaders dito sa Vientiane, Laos. Dito niya isinuot ang kanyang salesman hat at ipinagmalaki ang ginagawa ng pamahalaan para mahikayat ang mga investor na piliin ang Pilipinas doon magnegosyo. Pero bago yan, naisingit pa muna ni Pangulong Bongbong Marcos ang isang Zoom meeting para pag-usapan ang sitwasyon ng mga kababayan natin sa Middle East.
We are now going to evacuate.
Bandang alas onse kaninang umaga oras dito sa Laos, nagpatawag ng online meeting si Pangulong Bongbong Marcos kasama ang ilang gabinete para planuhin ang repatriation ng mga kababayan nating apektado ng tensyon sa Middle East. Utos niya, gamitin ang mga asset ng gobyerno para matiyak ang kaligtasan ng mga Pinoy na naiipit sa giyera.
We are now going to evacuate our people um, by whatever means, by air or by sea. And let's make all the preparations so that naka, malapit na lahat ng asset natin. Kung may barko tayong kukunin, nandyan na, malapit na sa Beirut, na sandali lang, basta the embassy uh, gives us uh, the all clear and they say that our people can go, mailabas na kagad natin uh, so that hindi sila nag-aantay na matagal uh, in, a, in the danger areas.
Sa panayam namin kanina sa Pangulo, may abiso na sa ship owners na huwag dadaan sa mga delikadong lugar sa Middle East.
I asked to see, to speak to uh, all of the uh, all of the concerned agencies para malaman kung paano talaga paano natin uh, iuuwi ang mga Pino- mga Pinoy na naipit ngayon sa sa Lebanon. Uh, there are about there are more than four hundred now who would want to be repatriated. So basically, we're just putting the plans together how we will bring them back home as quickly as possible.
Kamakailan lang nang magsagawa na naman ng airstrike ang Israel laban sa southern Lebanon. Wala namang napaulat na nasaktan na Pinoy. Pero sa higit isang libo at pitong daang O F W na nais umuwi mula sa Lebanon, nasa higit limang daan pa lang daw ang nakakabalik sa Pilipinas. Matapos ang Zoom meeting, tuloy sa pagdalo sa summit si Pangulong Marcos kung saan napahapyawan daw niya ang usapin sa West Philippine Sea.
I didn't specify the details, but with the, it is gen, that's the general principle of uh, the um, adherence to the rule of law uh, and uh, the uh, UNCLOS, and uh, just as a general theme.
Uh, we will have a chance to get into more detail maybe uh, in the next couple of days.
Ngayong gabi, dumiretso ang Pangulo sa ASEAN Business and Investment Summit. Dito naman inilatag ng Pangulo ang mga dahilan para mamuhunan ng mga negosyante sa ating bansa. Aniya, bukod sa mga itinatayong infrastruktura ng kanyang administrasyon gaya ng flood control projects at tulay na magpapadali sa transportasyon at kalakalan, pinagaganda na rin daw ng pamahalaan ang digital infrastructure ng bansa.
Mister Joey Concepcion, for uh, your kind introduction. Located Pacific Ring of Fire, and right when challenges arise, we do not shy away. We roll up our sleeves, invite one another in, like green lanes for expedited.
May isinusulong na rin umanong batas para mabigyan ng incentive ang mga foreign investors sa Pilipinas.
So let me put on my salesman's hat for just a while and invite you to explore the investment opportunities that are on offer. We are targeting industries like green metals, battery manufacturing, energy equipment, data centers, and agribusiness.
Bok, base sa impormasyon na nakuha natin sa isang source kanina, binigyang diin nga ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang intervention sa ASEAN Interparliamentary Assembly na dapat ay i-reaffirm ng ASEAN ang ating posisyon para una sa lahat ay matiyak na merong sovereign equality ang lahat ng estado. Pangalawa ay magkaroon ng maayos na settlement ng mga dispute. At pangatlo ay masiguro na masusunod ang rules-based order sa buong rehiyon. Bukas ay inaasahan naman, Bok, na dadalo si uh, Pangulong Marcos sa sunod-sunod na pulong kasama ang ASEAN at ang mga partner countries nito. Yan muna ang latest mula dito sa Vientiane, Laos. Bok.
Maraming salamat, Maricel Halili. Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.